Hello guys, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa lahat ng mga nakakapanood nito. Uli, magandang magandang araw. Punta naman po tayo dun sa ating pinag-usapan kahapon kung bakit nga raw huli ang pulis dumarating sa pagre-responde. Kahapon ay nagbigay po ako ng anim na rason, anim na faktor na nakakaapekto nito. Subalit ito'y napakahaba na, umabot ng 10 minutes yung video ko. Eh, syempre, parang hindi na napapanood, eh, nagsasawa agad yung ating mga <laughs> manonood dyan. Kaya po, uulitin ko po yung pinaka last part ng aking video kahapon. Yung pinaka para sa akin ay may pinaka matinding rason kung bakit minsan hindi nakakaapekto ito sa pagre-responde ng ating mga kapulisan. Ito yung ano, yung ano ba tawag nun? Yung veracity of the report. Kasi ito yung veracity of the report. Kung hindi talaga clear ang isang information na nare-receive namin coming from the caller o sa lahat sa mga tumatawag sa amin, eh, amin talaga yung biniverify. Kasi kaya kung kayo halimbawa may insidente or anumang accident sa inyong lugar, eh mas maigi siguro na ibigay nyo po yung tamang detalye, yung complete detalye ng ano. Ibigay nyo po yung address, yung inyong pagkakakilanlan, yung oras ng aksidente or insidente, kung may involved ba na tao dito, kung vehicular accident ito, or kung isang krimen na nagawa ng isang tao, kung andyan pa yung perpetrator, kung heavy arm ba ang isang perpetrator, eh mas maigi po na ano, eh, bigay nyo din po yung ganong impormasyon. Dahil sa mga impormasyon niya yan ay matutugunan namin. O, matutugunan namin kung ano talaga ang mga kailangan namin sa aming pagresponde. At saka ito kasi, kaya i-clear, i-verify po namin talaga ang veracity of the report para namin malaman kung ito ay totoo talaga. Eh, hindi, kasi minsan ito po ay nagiging isang diversionary tactic ng ating mga kalaban ng gobyerno, ganun. Kaya po may nangyayari na minsan yung ating mga kapulisan ay nagiging na napapahamak. Example na lang po yan, just like what happened Noong 2003, may isang team ng kapulisan na nagresponde. Tinawagan sila nun. Mayroon daw patayan na naganap. Di lang nilang alam na yun pala ay isang diversionary tactic sa kanila. Pag-responde nila, pagdaan nila doon sa lugar na yun, nakaabang na pala ang kalaban, yun, inambush sila, linandmine sila, nangalahati po yung patrol car at namatay lahat po yung sakay doon. Yan po ay isa sa rason. Alam naman nyo po na yung police hindi yan robot eh. Ano lang po yan, tao lang din po kami. Yan. Kaya nga po ibibigay nyo talaga yung complete at saka yung magandang detalye para at least ay malaman namin kung totoo ba ito o hindi. At saka po, huwag kayo po magagalit agad sa kapulisan kung hindi makakapag-responde agad ng madalian kasi siyempre, gaya pa naman ng sabi ko, ito ay isang factor din na nakakaapekto. At saka kaya po may ginawa ang kapulisan na isang paraan na para matugunan agad yung mga pangangailangan doon sa isang lugar na may insidente. Kaya nga po ginawa ng kapulisan na magkaroon po ng mga tinatawag na BPATS. Yan, BPATS. Ito sila ay mga multipliers po ng ating kapulisan, yung BPATS or mga tanod natin. O kaya dahil dyan, kung halimbawa may mga insidente, eh, sila agad ang makakapag-responde. Sila agad ang mauuna dyan kasi andyan lang sila sa lugar na yan. O yan lamang po ay maraming maraming salamat po. Thank you very much po. Ito si Kuyang Reign, nagsasabi na magandang magandang araw po sa inyo, sa inyong lahat. Ingat kayo palagi and God bless.